Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Nagsimula ang aking NDE nang ang isang tsuper ng truck, na hindi namalayan na bumagal ang trapiko sa unahan niya, ay bumangga sa aking sasakyan. Naaalala ko kung paano tila bumagal ang oras sa mga sandali bago ang banggaan, at sa mga sandaling iyon, naaalala kong naisip ko na malapit na akong mamatay. Hindi pa tumatama ang truck sa aking sasakyan nang iwan ko ang aking katawan, at sa sandali ng aking pag-alis, para bang huminto ang oras. Naaalala ko kung paano biglang tumahimik ang lahat, at kung paanong ang isang pag-ibig sa isang kalubhaan na hindi nailalarawan ay biglang tumagos sa aking pagkatao. Naaalala ko ang gulat na naramdaman ko, ngunit ilang sandali bago ito, napalitan ito ng napakalaki at hindi maaalis na kalmado, at alam kong nasa harapan ko ang Diyos. Naramdaman ko na may kasama akong dalawa, at hindi ko alam kung paano ko nalaman, ngunit alam ko na ang isa sa kanila ay ang aking lola. Napuno ako ng damdamin upang maranasan ang pag-ibig ng Diyos. Bagaman naniniwala ako sa Diyos, labis akong nagalit sa Kanya at sinisi ko siya sa pagdurusa at pang-aabuso na naranasan ko noong bata ako sa kamay ng aking mga magulang. Gayunpaman, pagkatapos na harapin ang Diyos sa panahon ng aking NDE at maranasan ang kadakilaan ng walang hangganang pag-ibig ng Diyos, napagtanto ko kung gaano ako nagmamalasakit na talagang umiiral ang Diyos. Damn, nagkamali ako na inakusahan ang Diyos ng malupit, hinaing ko. Anak, huwag kang mag-alala. Maayos lang ang lahat, pagtitiyak ng Diyos. Sa katunayan, para akong isang bata na nakayakap sa mapagmahal at magiliw na mga bisig ng Diyos sa isang napakaligtas at mainit na lugar. Noon nagsimulang lumitaw sa harap ko ang mga larawan ng aking buhay nang magsimula akong makaranas ng pagsusuri sa buhay. Sa panahon ng pagsusuri, nadama ko ang kagalakan at kaligayahang ipinagkaloob ng aking mapagmahal na mga aksyon sa buhay ng iba, sadya man at hindi, at nadama ko kung gaano kahalaga ang mga pagkilos na iyon sa Diyos. Lubos akong ipinagmamalaki sa iyo, nagalak ang Diyos, at napuno ako ng kagalakan at kaligayahan na hindi ko pa nararanasan. Nabawasan ang aking kagalakan, na nagdulot ng damdamin ng sakit at kahihiyan nang suriin ko ang mga pagkilos na nagdulot ng sakit sa iba. Inaasahan ko sa ilang sukat na hahatulan ako ng Diyos para sa aking mga masasakit na aksyon, ngunit, ang naramdaman ko lang sa pagsusuri sa buhay ay ang hindi natitinag na habag ng Diyos. Anong iba't ibang mga pagpipilian ang maaari mong ginawa, tanong sa akin ng Diyos sa kanyang walang katapusang pasensya. Sa panahon ng pagsusuri sa buhay, namangha akong napagtanto kung gaano ako kahalaga sa Diyos, at ang pinakamahirap na aspeto ng pagsusuri ay ang pagtanggap sa tahasang pagpapatawad ng Diyos.
Bago ang NDE, ako ay pumupuna at minamaliit ang aking sarili, at naisip ko na ang Diyos ay tumingin sa akin na may katulad na paghamak. Bakit ako magdaranas ng lahat ng hirap para gawin ka kung ano ka kung gusto kong subukan mo at maging katulad ng iba? Sa pag-minimize at pagkondena sa sarili mo, hinaharang mo ang pagmamahal ko, paliwanag niya. Nais ng Diyos na maging mas tanggap at mapagpatawad ako sa aking sarili, at sa paggawa nito, magagawa kong pagnilayan ang aking sarili at ang aking buhay ng may higit na antas ng katapatan at kalinawan. Naiintindihan at tinatanggap ng Diyos na magkakamali ka sa parehong paraan na naiintindihan at tinatanggap mo kapag nakagawa ng pagkakamali ang iyong mga anak. Maaaring hindi ka nasisiyahan kapag nagawa nila ang mga pagkakamaling iyon, ngunit hindi iyon nangangahulugan na mas mahal mo sila dahil sa paggawa nito. Tanggap mo na sila ay magkakamali paminsan-minsan, at naiintindihan mo kung bakit kapag ginawa nila ang mga ito. Mahal at pinatawad mo sila kahit na ano, at hindi mo sila hinuhusgahan o nagtatanim ng sama ng loob sa kanila, paalala niya. Ipinakita sa akin ng Diyos na pinapatay ko ang aking mga anak sa pamamagitan ng aking mga masasakit na salita, at naramdaman ko ang pintura na naramdaman nila. Pakiramdam ko ay nabigo ako sa aking tungkulin bilang isang magulang, ngunit habang lumalala ang pakiramdam ko, mas mararamdaman ko ang pagmamahal at pagkahabag ng Diyos. Tinanong ko ang Diyos kung bakit binigyan niya ako ng mapang-abusong mga magulang, at ipinakita niya sa akin kung paano ko pinili ang lahat ng mararanasan ko sa buhay ko, bago ako ipanganak. Sa ipinahayag sa akin ng Diyos, naging malinaw na kailangan kong maranasan ang lahat ng ginawa ko upang malaman kung ano ang kailangan kong matutunan upang maisakatuparan ang aking layunin sa lupa. Napagtanto ko na marami sa aking mga pagpipilian ay hindi para sa aking pinakamataas na kabutihan dahil hindi ako nakikinig sa patnubay na ibinibigay o dahil hindi ako nagtitiwala sa aking intuisyon, at ginagawa ko ang iniisip kong dapat kong gawin kaysa sa kung ano ang aking intuisyon ay gumagabay sa akin na gawin. Natanggap ko ang kaalaman na ang Earth ay isang paaralan, at sa pagtatapos ng buhay, kukuha kami ng panghuling pagsusulit, ang pagsusuri sa buhay, bago magtapos at umuwi. Ang mga aralin ay napakasimple, at lahat ng ipinahayag sa akin ay may perpektong kahulugan. Naiintindihan ko na ang buhay ay tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa pagtanggap sa pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal at pagtanggap sa ating sarili, at tungkol sa pagbabahagi ng pagmamahal na iyon sa iba. Ipinakita sa akin ng Diyos kung anong bahagi ng aking misyon sa lupa ang natitira para sa akin upang tapusin, ngunit binigyan niya ako ng pagpili kung magpapatuloy sa aking misyon o mananatili sa kanya. Gusto mo bang manatili o bumalik? Tanong niya. Nagpasya ako na babalik ako sa Earth dahil gusto kong ayusin ang sakit na naidulot ko sa iba, at ayaw kong iwanang hindi kumpleto ang maraming bagay. Nais ko rin ang pagkakataong mabuhay ng mga araw ng aking buhay sa kaalaman ng walang pasubaling pag-ibig ng Diyos para sa akin.
Kailangan kong bumalik, sabi ko, at sa sandaling iyon natapos ang buong karanasan at bumalik ako sa kamalayan ng aking katawan sa kotse, na ang truck sa aking rearview mirror ay malapit nang bumangga sa aking sasakyan. Napagtanto ko na mahigpit ang pagkakahawak ng aking mga kamay sa manibela, ngunit ramdam ko na kasama ko ang pag-ibig ng Diyos. Alisin mo ang paa mo sa preno at isara ang pedal ng gas, narinig kong sabi ng isang boses sa aking isipan. Nang walang pag-iisip, pinindot ko ang pedal ng gas, pinaandar ko ang kotse sa harap ko ng ligtas sa median strip. Nagmaneho ako ng humigit kumulang 30 metro bago imaneho ng ligtas ang kotse sa median strip. Kahit isang oras pagkatapos ng aksidente, patuloy akong nakaramdam ng pagkalubog at pagduyan ng pagmamahal ng Diyos, ngunit sa paglipas ng panahon, ang NDE ay naging parang alaala ng isang panaginip na dati kong napanaginipan. Nang magsimulang maglaho ang mga detalye ng NDE, inisip ko kung ito ba ay isang bagay na talagang naranasan ko o kung ito ay talagang panaginip lamang. Kahit ngayon, hindi ko maalala kung bakit pinili kong bumalik sa Earth o kung ano ang natitira kong kumpletuhin, ngunit natatandaan kong tiyak na marami pa akong dapat tapusin. Dahil ang aking mga alaala ay malabo sa pinakamainam, mula noong NDE ako ay nabuhay ng may malalim na pananalig sa walang pasubaling pag-ibig ng Diyos para sa akin, at ang karanasan ay nagpabago ng husto sa aking buhay. Ngayon, kapag nahaharap ako sa mga sitwasyong iyon na sa tingin ko ay napakahirap, huminto ako sandali upang magpasya kung ano ang pinakamahusay na paraan upang magpatuloy, dahil ayaw kong maranasan ang sakit at panghihinayang na naranasan ko sa panahon ng aking pagsusuri sa buhay o anumang buhay pagsusuri na maaari kong maranasan sa hinaharap. Ang taon pagkatapos ng aksidente ay isa sa pinakamahirap na taon ng aking buhay, at madalas kong iniisip kung nagawa ko ba ang tamang desisyon sa pagpapasya na bumalik sa Earth. Ngayon, gayunpaman, kapag nagbabalik tanaw ako sa aking natutunan at kapag pinag-iisipan ko ang mga paraan kung paano pinagpala ang aking buhay mula noong NDE, ako ay natutuwa na ako ay nakabalik. Ang aking pananaw sa buhay ay nagbago mula noong NDE, at malamang na makita ko ang buhay bilang isang pakikipagsapalaran o isang kahanga-hangang laro, at madalas kong lapitan ang aking buhay ng mapaglaro. Kapag nakikita ko ang mga sinag ng araw na dumadaloy sa mga ulap, gayunpaman, naaalala ko ang Diyos, at ito ay nangungulila sa akin. Ang sinag ng araw ay nakikita ko habang pinapaalalahanan ako ng Diyos na alalahanin kung gaano niya ako kamahal, na hindi ako nag-iisa, at isang araw ay babalik ako upang makasama siya magpakailanman. 2 araw pagkatapos ng aksidente, nagsimba ako. Bago ang misa, isang babaeng kilala ko ang lumapit sa akin at tinanong ako tungkol sa aking aksidente, at sinabi ko sa kanya ang tungkol sa aking NDE. Sino ang kasama mo noong NDE? Tanong niya sa akin.
Ang Diyos at ang aking lola, sagot ko. Sino pa? Tanong niya. Labis akong nag-aatubili na sabihin sa kanya, ngunit sinabi ko sa kanya ang tungkol sa aking misteryosong kaibigan mula sa kabilang panig. Nakahinga ako ng maluwag na hindi ako tinuring ng babae bilang isang baliw, at masasabi ko sa kanyang mga tanong na talagang naniniwala siya na totoo ang mga NDE. Maaari mong malaman ang pangalan ng iyong misteryosong kaibigan sa pamamagitan ng pagtatanong, sabi niya, ngunit sa oras na iyon, hindi ko talaga isinasaalang-alang ang kanyang mga salita. Makalipas ang ilang linggo, pagkatapos ng misa, may ibang nagtanong sa akin tungkol sa aksidente, at habang ikinukwento ko sa kanya ang aking NDE, sinabi niya sa akin ang tungkol sa NDE na mayroon siya, at binanggit din niya na maaari kong tanungin para malaman ang pangalan ng aking misteryo kaibigan. Sa pagtitiwala sa kanilang payo, sinimulan kong itanong ang pangalan ng aking misteryosong kaibigan araw-araw. Sumuko ako gayunpaman, nang ang sagot ay hindi nalalapit, iniisip na hindi ako dapat nagtatanong sa tamang paraan. Makalipas ang 7 taon, nanonood ako ng isang programa sa telebisyon tungkol sa mga karanasang malapit na sa kamatayan at mga gabay ng espiritu mula sa kabilang panig. Ipinaliwanag nila ang ibang paraan ng paghingi ng pangalan, kaya ng gabing iyon, habang nakahiga ako sa kama, malakas akong humiling na ibigay ang pangalan ng aking misteryosong kaibigan sa isang panaginip. Nang magising ako kinaumagahan, malabo kong nalaman ang pag-uusap ko kagabi nang pumasok sa aking isipan ang pangalan ng aking misteryosong kaibigan. Laban sa aking pag-aalinlangan, iginiit ng boses sa aking isipan na iyon nga ang tamang pangalan. Karamihan sa aking iba pang makamundong pamilya at mga kaibigan ay may mga pangalan na ngayon, at ang ilan ay may higit sa isa. Nalaman ko sa mga araw na ito na kung mas bukas ako sa posibilidad ng tulong mula sa kabilang panig, mas maraming tulong ang ibinibigay sa akin. Huminto din ako sa pagsisikap na ipaliwanag ang mga bagay ng may katwiran at katwiran tulad ng dati, dahil nagiging komportable ako na hindi na kailangang malaman kung paano gumagana ang mga bagay upang maniwala na ang mga tila supernatural na mga bagay ay posible. Kinausap ko ang mystery friend ko sa aking paggising at gayon din sa aking panaginip. Ang kanyang tulong ay palaging, at hanggang ngayon, ay napakahalaga sa akin. Inaasahan ko ang muling pagkikita sa kanya balang araw.